Mag-isa na naman nga akong umakyat ngayong hapon dito sa taas ng bundok. Maghuhukay ako ng luya na ilalagay ko sa gagawin kong burong tilapia mamayang gabi.
Kumuha
Kuha na nga rin ako dito ng isang pirasong tubo at siya namang pinangos-pangos ko dito sa gitna ng mga damuhan. At pag-uwi ko nga sa bahay, saktong katatapos lang din magluto ng kapatid ko ng pangmerienda namin ngayong hapon. At pagkatapos nga ng merienda ay nagpunla naman ako ng mustasa tsaka pechay.
Tuwang-tuwa
Tuwa nga rin ako dito sa patola na tanim ng kapatid ko kasi naman grabe laki.
Meron
Meron pa nga rin siyang mga tinanim dito na hindi namin alam kung ano ba yan, basta in-order niya lang yung mga buto na yan sa online. Pagkatapos ko palang kumain kanina ng tanghalian ay nilinis ko tong mga tilapia na binili ko kanina sa palengke. Kaya pala maliliit tong mga binili ko kasi gagawin ko tong buro. Meron na rin pala akong ginawang video dati kung paano ako maggawa ng burong tilapia. Ilalagay ko na lang yung link sa comment section para doon nyo makita kung paano ako naglinis ng isda at kung paano ako gumawa ng burong tilapia. Pagkatapos ko nga linisan ng maayos itong mga tilapia na ibuburo ko ay umakyat naman ako ngayon dito sa taas ng bundok. Mangunguha na naman nga ako ng luya ngayong hapon dahil yung luya kasi na nakuha namin nila mama noong nakaraang araw ay naubos na kaagad. Pagkarating ko nga dito sa taas ng bundok ay grabeng lakas ng hangin. Kahit sa bahay kanina malakas din ang hangin pero mas malakas yung hangin dito sa taas ng bundok. Hindi ko na nga pinuntahan ngayon yung pinagkuhanan dati namin nila papa ng luya. Masukal kasi doon tsaka mag-isa ko lang ngayon na umakyat sa taas ng bundok. Medyo natatakot ako. Dito lang ako nanguha ngayon malapit sa bungad sa paakyat dito sa taas ng bundok. Yung mga nahukay ko nga na luya dito ay hindi ganun karami yung laman niya. Siguro gawa ng medyo matigas yung lupa. Medyo matagal na rin naman to na tinanim ni mama. Yun nga lang, hindi siya masyadong naglaman. Pero yung mga gabi na tinanim ni mama, nakasabayan lang din ng luya na to, eh magaganda yung mga naging laman. Payat talaga tong mga luya na nahukay ko. Ngayong taon, kapag malapit na ang tag-ulan, alam ko na ang patama, magtatanim ako dun sa mga malalambot ang lupa. Pero kahit na mga ganito lang yung mga naging laman niya, pinagpapasalamat ko pa rin kasi kahit papaano, eh meron kaming nahuhukay ngayon. Hindi man siya ganun karami at kalaki, pero at least 'di ba, nakakalibre pa din. Parang nasa 5 puno yata ang mga nahukay ko dito at ganito karami lahat yung mga nakuha ko. Sapat na siguro to na pangrekado ko para sa gagawin ko mamayang gabi na burong tilapia. Pagkatapos ko nga manguha dito ng luya ay hindi pa muna ako umuwi. Dumaan muna ako dito sa may mga tanim ko ng mga tubo. Isa rin pala to sa mga magandang itanim dito sa taas ng bundok. Katulad din kasi to ng luya, hindi na kailangan pang bantayan kapag itinanim. Ngayon nga tag-araw na, siguradong unti-unti na namang mauubos tong mga tanim ko na tubo. Kapag tag-araw kasi, mas matamis ang tubo. Siguradong kapag may aakyat na naman dito sa taas ng bundok, ay ito na naman palagi ang mimeriendahin. Dahil nga medyo maaga pa naman, pagkatapos kong kumuha ng tubo ay umupo na muna ako dito sa may gitna ng damuhan. Kakain muna ako ng tubo bago ako magbaba mamaya. Kaya nga pala ako kumuha ng tubo, yung anak ko kasi ay nagre-request na pag umakyat daw ako dito sa taas ng bundok ay magkuha daw ako ng isang piraso. Noong nakaraang taon na tag-araw, tuwing aakyat kami dito sa taas ng bundok at wala kaming dalang tubig, ito yung kinakain namin, pamatid uhaw din naman. Pagkatapos ko nga diyang ubusin yung binalatan ko na tubo ay uuwi na rin ako. Ayaw kasi nila mama na nagtatagal ako dito sa taas ng bundok kapag mag-isa ko lang na umakyat. At pagka-uwi Ko nga dito sa bahay, isakto naman katatapos lang magluto ng merienda ng kapatid ko. Ang gusto ko sana talagang kapehin dito ay yung puro kape, kaya lang nakapagtimpla naman na siya. Eto palang kapatid ko na to ang laging naiiwan dito sa bahay kapag umaakyat kami lahat sa taas ng bundok. Meron kasi siyang anak na maliit na binabantayan kaya talagang palaging nandito lang siya sa bahay. Pagkatapos ko nga dyan kumain ng merienda ay magpupunla naman na ako ngayon. Karamihan pala sa mga buto na to ay in-order online, pero itong pechay na to ay binili lang to ni Mama sa palengke at saka itong mustasa na to. Magapunla lang pala ang gagawin ko ngayong hapon, wala na kasi kaming isusunod na pantanim na mga mustasa at saka pechay. Gusto ko lang din palang ipakita sa inyo itong tanim ng kapatid ko na patola. Natutuwa ako kasi nga ang laki. Eto palang isang patola na to na malaki ay bibinhiin namin to. Nakakatuwa kasi talaga to sobra. Madami siya kung magbunga. Marami na rin pala kaming mga naigulay dito at masarap din yung mga naging bunga niya. Akala nga namin dito nung una ay mapait pero hindi naman pala. At dahil nga sa mabigat yung bunga niya, tinukudan na lang to ng kapatid ko. Ang ginapangan kasi ng patola na to ay yung natuyo na puno ng kalamansi. Parang kaunti na lang talaga ay matutumba na. Tuwing hapon pala dito sa amin, ganito ang ginagawa ng kapatid ko. Nagdidilig siya ng mga tanim niya ng mga gulay. Hindi kasi siya makatanim sa taas ng bundok, gawa nga kasi ng meron siyang alaga na bata, kaya naman dito na lang siya sa may tabing bahay nagtatanim. Tapos meron palang tinanim dito yung kapatid ko na hindi namin alam kung anong klaseng gulay ba to. Nung in-order niya daw to sa online, tong buto na to ay flowering pechay, pero hindi namin sigurado kung flowering pechay ba talaga to. Pagkatapos ko nga magtingin-tingin dito sa maliit na garden ng kapatid ko, ay pumunta na ako dito sa pagpupunlaan ko. Hinati-hati ko nga lang to para sa pagtataniman ko ng mustasa, pechay at saka ng pakchoy. Ang una ko nga munang tinanim dito sa may pinakagilid ay itong pakchoy at ang sumunod naman ay itong mustasa. Medyo dinamihan ko na nga ang pagpunla dito at ang sabi sa akin ng kapatid ko ay maghihingi rin daw siya kapag tumubo na. At ang pinakahuli ko pala dito na pinunla ay itong mustasa. 20 pesos lang pala ang bili dito ni Mama sa isang pack ng mustasa at isang pack din ng pechay. Napakamura lang ng bili ni Mama. Binili niya lang pala to sa may palengke. At pagkatapos ko nga mailagay dyan yung mga buto, pagkatapos ko silang ipunla, ay nilagyan ko naman to ngayon ng mga kaunting lupa sa may ibabaw. Mas maganda sana kung ipa ang ilalagay dito, kaya lang wala naman na kasi kaming ipa dito sa bahay, kaya lupa na lang. Pagkatapos ko palang lagyan ng lupa yan sa ibabaw ay diniligan ko, hindi ko lang naipakita. Sabay ko na nga rin na dinilig dito yung mga tanim ko na mustasa. See yun lang, update ko na lang kayo kapag tumubo na sila lahat. See yun lang, thank you for watching!